Malas yun, Angel! Simula ngayon, hindi na kita matatanggap sa loob ng pamamahay. At sinusumpa ko na sana magkasakit ka. At alam mo, Angel, na sana sinusumpa ko mawala ka na lang sa mundong to.
Angel, paano kaya yung pag nalaman ng magulang mo na babae ang gusto mo? Natatakot ako na malaman ng magulang mo. Matatanggap pa rin kaya tayo ng magulang mo?
Matatanggap, Marie. Bahala na. Kahit anumang sabihin ng magulang ko, kahit paghiwalayin man tayo, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Kasi mahal na mahal kita eh. Tsaka sigurado naman ako, mabait yung nanay ko. Matatanggap tayo niyan.
Sana nga, Angel, tanggapin tayo ng magulang mo.
Tak naman. Teka lang, Marie. Nahihilo ako.
Oh, masakit ba ulo mo?
Oo.
Uy, gusto mo uwi muna tayo?
Tara na. Nay, nandito na po ako.
Saan ka ba galing? Laboy ka ng laboy. Imbis na makatulong ka dito sa bahay. Alam mo kung anong ginagawa mo, maghanap ka ng trabaho para may silbi ka. Di ba sabi ko sa'yo, yung suot mo, hindi ka lalaki, babae ka.
Nay, hanggang ngayon pa rin ba hindi niyo ako matanggap? Tao rin naman ako ah. Ito na talaga yung nararamdaman ko. Tsaka may aaminin rin ako. May karelasyon na ako, si Marie. Minamahal ko siya.
Ano, Angel? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Makikipagrelasyon ka sa kapwa mo babae? Wala ka naman maitulong di sa loob ng pamamahay. Puro ang dala mo, kamalasan pa. Hindi mo ba alam na masama ang makipagrelasyon sa kapwa babae? Malas yun, Angel! Simula ngayon, hindi na kita matatanggap sa loob ng pamamahay. At sinusumpa ko na sana magkasakit ka. At alam mo, Angel, sinusumpa ko na sana mawala ka na lang sa mundong to. Sige, Angel, lumayas ka! Sinusumpa kita! Lumayas ka, Angel, lumayas ka!
Angel! Umaga na! Hindi ka ba papasok?
Marie, hindi pa. Masama pa kasi pakiramdam ko. Nahihilo pa ako.
Angel, wala ka namang lagnat ah. Parang ang tagal na nang nararamdaman mo. Gusto mo pa-check up tayo?
Siguro nga, Marie. Kailangan ko na magpa-check up. Kasi pabalik-balik na itong nararamdaman kong hilo.
Ah, sige, mag-asikaso lang ako. Tumayo ka na dyan ah.
Nay, nandito na po ako.
Oh, bakit bumalik ka pa? Di ba ayaw na kita makita dito sa loob ng pamamahay?
Nay, namiss ko lang po kayo. Kahit di niyo na po ako patawarin. Basta po, makita ko lang kayo.
Oh, anong gusto mo? Matuwa ako sa pagbabalik mo? At ipag-celebrate pa kita? Alam mo, Angel, simula nang pinalayas kita, kinalimutan ko na may anak akong kagaya mo.
Tita, makinig po muna kayo. May sasabihin po ako.
Ano? Anong sasabihin? Bakit? Sino ka ba?
Please po, tita. Makinig po kayo sa amin dalawa ni Angel. May kailangan po kayong malaman na tungkol kay Angel. Doc, ano pong result ng test ni Angel?
Gaano ano mo ba si Angel?
Shota ko po.
Ah, huwag kayong mabibigla ah. Ayon kasi sa resulta ng test ni Angel, may sakit siyang leukemia. Stage four na. At wala na tong kagalingan. Siguro, tanging panalangin nila ang kailangan niya. Ito po.
Nay, kaya po ako bumalik dito. Natupad na po yung sumpa niyo na magkasakit ako at mawala sa mundong to. Gusto ko lang naman po kayong makita at makasama sa huling sandali ng buhay ko. Kaya, Nay, kahit hindi niyo pa rin ako matanggap hanggang ngayon, okay lang po sa akin. Ang importante po, makita ko lang kayo sa nalalabing buhay ko dito sa mundo. Hmm. Kaya, Nay, maraming salamat po ah. Mare, tara na.
Angel, anak! Angel! Sorry, Angel. Sorry sa lahat ng sinabi ko sa'yo. Bugso lang naman ng damdamin yun eh. Sorry din dahil sinumpa kita. Hindi ko naman alam na magkakatotoo pala yun. Diyos ko! Sana mapatawad niyo po ako. Sabihin niyo daw ako sumpa sa anak ko. Kung gusto niyo, sa akin niyo na lang po ilipat ang sakit ng anak ko. Para mapagbayaran ko lahat ng kasalanan ko. Angel, anak.